Si Bombay. Oh, may bisita tayo ngayon. May pasalubong si Bombay, oh. May dala siyang pasalubong.
Hello? Hello?
Ano, bay? Kumusta tayo?
Sabi niya ni Papa, kaya hindi ba niya ako ngayon kay ni, nando ako nung kay bahay, arayo sila, bibi ko sila ubong oras na uruli.
Ah. Ah. Mm, kasama po niya si Papa. Mm. Sila po nagpasok.
Hmm.
Mm.
Pinakarigos man niya ako kaya nimo yan paggali ni.
Mm. Mamaya dito muna kayo magtaratambay. Nandito po yung dalawa.
Ano, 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 ano na naman lang ang pang ano ko.
Mm.
Hmm.
<laughs> Niling ka, bay.
Oh, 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 oh.
Mm.
Kung arag din kayo, sisimulaan mo din akong yan ate mo ating gagawa na din akong ninang mo kayan.
Tinduga, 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 magayon, tindog. Tinduga, oh, oh. Oh, oh.
Mm.
Papira siya makakasimulang mabinyag, bibinyagan mo siya.
Oh.
Sa birthday pa niya.
Oh, di ka nagpasko kay Unyok, yung pinigang pamasko si Unyok pala.
Di sa yan ano, yan doang ano,
Ano? Hindi mapayag itong kuling kanina, hindi ka namamasko. Hindi mo binigyan ng pamasko.
di may tulo na akong inaanak.
Ah, oh, bay, magsumong ninang ni Bibi? Ha?
Oo.
Sabihan mo baga ako katong dati.
Oh. Ikaw, Kupi, gusto mo?
Ah, ninang ka? <laughs>
Hindi yan namamasko.
Sa inyong duwa ni Siri, tapos itong ate din baga ni Tisha.
Hindi man yan,
twenty twenty lang yan kay Bombay. <laughs>
hindi man yan namamasko. Dapat pamasko mo ay five hundred. five hundred. Ano? five hundred kay Kupi.
Oh, ano, niling ka ba oh?
Pero baga, ano niya, birthday.
Matagal pa ba yung October pa?
Ito ko magpakanaar kay ni.
Nagkuha po si Bombay biskwit. Eh, merindahan daw niya.
Hmm. Pag-aon ko na din, inuman ko na si Tadatang mga kuka.
Oh, sige na, merindahan mo na yan. Si Bibi po nakakarga ni Papa.
Inuman mo na agar din sa
At habang hawak ni Papa si Chris, ayan, nagawa muna si Raymond dyan ng dahon na itatapal sa noo ko. Ayan, kumuha siya ng dahon ng anunang.
Hmm. Huwag mo inaalisin na.
At pagkatapos, ayan, nilagay niya nga sa ulo ko yung dahon na pinukpok niya.
Yan. Kukunin ko.
Tapos yung ano daw, yung tangkay, pakukuluan naman niya para inumin ko.
Hindi ba alisin mo muna kaya mo?
Kasi sobrang sakit talaga ng ulo ko, tapos ng buong katawan ko.
Baba. Baba mo muna yung para may... Ayun. Okay na yan? Okay. Ay, ano. Ayun, saka ito po pala, gagawin ko yung balat ng ano ng
Tatawa-tawa po si Kish. Tinitingnan ako ni Kish. May ano si Mama? Ha? May ano si Mama? May tatay si Mama, ano? Mm. Sakit ng ulo ay. Mm. Mm. Ano yun? Mm.
Hmm. Okay,
Gagawin mo daw tong ano.
Ano lalagain mo?
Oo, ito ang inumin mo.
Oh, wait lang.
Hindi ka daw kasi nagpahilot nung ano. Pag... Ah, ah.
Lalagain daw po niya. Hindi. Takot si mama. Ano? Ano? Mm, naman yan. Mm. Ay, buray talaga yan. Oh, meron kay mama. Oh, hindi man, hindi man, hindi man. O, tingnan mo si Kish, oh. Ayun si Kish, oh. Oh, tatakot agad si Kish, oh. Oh, tatakot si Kish. Hmm. Ah, ano? Hmm, hmm. Tatakot po si Kish, oh. Hmm. Takot ikaw? Ano ba ito?
Iya, bumaba ka dyan.
Hmm.
Mali ka niya na. Baba! Luluto luluto ako pala po siya na ng tinola. Ayun, karga ko si Chris, Chris at dahil walang maalaga sa kanya. Kahit si mama niya ay may sakit. Ayun na. Lulutuan ko po siya ng tinola. Kinuha ko po siya ng malunggay. Saan na yung malunggay? Ayun po. Yung malunggay. Ito natin. Gusto natin si mama mo. Where's Chris? Oh, ayun po. Si Chris, Chris, oh, nagang abuso. Gusto ka karga. Oh. Grabe man na masyado man na yan. Guys, masama po talaga ang pakiramdam ni Sheena. Mm. Tulog po siya. Hawa mo si mama niya. Hawa mo na si mama. Mm. Hindi po ako nagpasok dahil walang maalaga siya. Hindi binangon na pogi. Oh. Ayun guys, dahil masama ang pakiramdam ni Sheena, ako munang mag maliligo kay Tutoy, ako munang maggagawaan. Dahil masama talaga po ang pakiramdam ni Sheena. Tabagsik para sakit. Tabagsik para yung sakit. Uy, presko. Presko. Ano ka? Ayun pala guys, si Sheno po. Katatapos ko lang hilutin. Ayun, nandun sa kwarto. Nahiga. Sama daw ang pakiramdam, kaya ako muna dito mag... Ano, hindi pala po ako pumasok. Dahil walang mag-aalaga kay Tutoy.
Ayan guys, tapos na.
Pagkatapos nga po palang ni Raymart maasikaso si Bibi, paliguan, ayan, nilabas niya na yung mga nilaban niya para matuyo na. Hindi siya niyan pumasok kasi sobrang sama talaga nung pakiramdam ko nung time na yan. Maghapon akong natulog. Tapos umaga hinilot niya ako, tapos hapon uh, pumunta dun si Papa, tapos hinilot din yung buong katawan ko. At sobrang sakit ng ulo. Kaya siya muna ang nag-alaga kay Bibi at wala naman pong ibang mag-aalaga niyan. Tapos si Papa po pumunta siya sa bahay nung umaga. Ayan, tiningnan niya kung napano daw ako at nag-aalala naman.
Kay Queen.
Kasama nga po pala niyang pumunta sa bahay si Bombay, silang dalawa. Tapos uh, mga three hours umuwi din po sila.
Ayan, mauwi na po sila Bombay. Kasi yun, sila Papa mauwi na. Ayan. Si Bibi sasama nila at naandun sa labasan si Papa niya. Ayan, bibigay po ni Papa kay Omboy si ano, Bibi. Ayan, nagbisita po sila dito at may sakit ako. Dala ng may sabaw. Ayan, ulam po namin for today's video. Ano nga to? Ginataang tulingan. Luto ni Omboy.
Sarap.
Ano, makain ka din? <laughs> Bawal. Ayan, kain po tayo.
Kain tayo, mga ka-soldier.
Kain ka din? <laughs> Ha, hello. <laughs> Hello. <laughs> Hello. O, sino yan? Sino yan? Uh, hey, mo kiss? Mm. Mm, naga. Hey, kiss, kiss. Happy birthday. Happy birthday. Ah, Puchi one. Puchi, Puchi one. Ah, Puchi two. Puchi, Puchi two. Ah, Puchi three. Puchi, Puchi three. Ah, pull na po po heart, po heart, po heart. Ah, pull na po po heart, po heart, po heart, po heart. Pinyang paturay, turay, turay, turay. Pinyang paturay, turay, turay, turay. Papagoy. Kiss, kiss. An chin, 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 chin. An chin, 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 chin. Chin, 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 chin. Chin, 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 chin. Sige ang pakit mo. Sige ang pakit. Sige ang pakit. Tawag mo na nga si Amboy. Dali na, tawag mo na. Hihi.
Chin, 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 chin. Chin, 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 chin. Kupi, kupi, kupi. Chin, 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 chin. Amoy, amoy, amoy. Kupi, kupi, kupi. Chin, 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 chin. <laughs> Now we go. Mm-hmm. Ay. No. <laughs>